2:30 ng umaga yan, nung niluluto yan. Sakto fiesta ng aming baryo. Yan, luto-luto.
Ano, kinalat na. Kinalat nila yung pagkain nila doon.
Luto.
Aso.
Ah.
Na, barida na ako.
Ayan, gigisa, gisa, gisa, gisa. Inlaw da.
Oh, hindi pa naman naluto yung adobo. Mamaya.
Gumukon.
Sige, tayo mo na.
Igado.
Manakso ka na nung mabalin.
Ayan, kuhanin. Ang oras ay alas 4. Madaling araw yan. Luto ngin. O, naluto igado ngin.
Lagyan natin ng ketchup. Oop. May plastic. Para masarap. Tidbid. Ayan. Tidbid. Ito pala, ito palang kaldereta. Rekado lang. Ulam na. Kalderetang manok. Matala kagabi ba yan? Takloban pa ba? Mamo. Sakto min. Ha? Arawan ko. Pautong ko laman, ali toppings.
Finished product. Kaldereta. Ay, hindi. Ito pa yun, oh. Apritada. Igado. Kaldereta. May pangrekado pa. Aywan kung ano pa yung lulutuin rekado niya. Ito mamaya sopa. Aywan kung anong hinihintay niya, sopa na yan. Oh. Yan ang handa sa fiesta. Ito syrup to eh. Para sa akin itong syrup na ito. Syrup. Syrup ng green peas. Ha? Kape? Papatimpla ng kape yung aking chef. Tapos ng fiesta, yan. Gagawa na naman ng laruan. Gagawa ko ng laruan. Kulungan ng baboy. 5 by 4 ang laki. Ang capacity daw nun ay 10 pirasong baboy. Ayan. Patanggal ng ano. Pantanggal ng cholesterol. Okay, hukay tayo, hukay. Para matanggal ang cholesterol. Ganyan lang. Oh. Sige, pantanggal taba. Babaw lang naman yan. Bali, parang isang hollow blocks at kalahati lang. O dalawang hollow blocks lang ang nakalubog. Ayan o, may mga ano pa. May mga dumadaan pang manok. Dami kasing manok dito eh. Ayan. Sige, hukay-hukay lang, hukay-hukay lang. Baka sakaling mapagkakitaan.
Ano may pwede yung motor na nga. Kunahan na akong Friday, kanya.
Ano yan?
May tatakpan na
Mga oras niya siguro mga alas 9, kaya ganyan.
Adi na na yung Friday.
Medyo matindi na ang sikat ng araw.
Pero may palaya ko.
Pag hindi
Eh, siyempre, may gitara pa yung mga pista. Bagay ko na eh.
tumulo ang taba dyan, ewan ko lang. Up, ah.
Service ko lang.
So lang masakit sa likod eh. Kailangan medyo galaw-galaw. Galaw-galaw lang, galaw-galaw.
Tidak ba kaya pwede kami 100.
Yan.
16, 120 round trip.
Jadi ginapit
Mga kalahating oras lang, eh, di ayos na. Nakapag-exercise na.
Pag
Bigat yun eh. Yung bakal eh, 100,
ko, ginarang motor na.
150 meter
100 tilapia ito,
na 36 mm. Kaya medyo mabigat.
para medyo kaorta yan.
Kahit hindi mo na ibuelo yung bagsak niyan, lulubog at lulubog yan. Kasi mabigat eh. Ayan. Sige, sige, sige. Ganyan tayo mag-exercise.
Kasi nakastano mag-commit na ito.
Yan, ikuan, libangan lang, libangan.
Kastano at tagay ka mo basta yan, ano problema ang kailangan kasi turuti ko na yun.
Pang
Yan ang motor na ito, para mabuhok ko na.
tanggal taba.
Pero nakabiglan, platan.
Up.
Awan na reserba.
Pahinga muna, pahinga.
Wala lang no kan ito dalan.
Silip-silip muna at baka
Pero no gatapang bawan. Ama ko pasero sa kurso ta ba.
up, oh, kending-kending muna.
Siyempre, esperanza rumah, wala ko madala gata mapano sige na yun.
Para masaya ba? Hindi, may kasama ko rito. Ayan, mababa lang yan. Siguro mga dalawang hollow blocks lang yung lulubog dyan.
Mga mapatang na bono yung utong ba.
Yan ang babuyang may swimming pool.
Kaya bono bono tawag mamuda.
Tama-tama yan sa tag-init. Para hindi na ano, hindi na initan. Yan. Sige.
Napakulod din kaya, namok service na yan.
Puntahan muna natin yung ano, yung meron kasi dito ano eh.
Better.
Yung namatay na sisiw, mabaho sa loob.
Tapos ko sa nero na. Binki.
Daming ano dyan, sisiw sa loob, maraming manok. Kaso lang nagkakamamatay yung mga sisiw eh.
Eh, tutup ulan.
Oh, anong sinisilip mo dyan? Ha?
Medyo binabalak pa yung Gregorio, eh, oh my goodness.
Yan.
Ilalim lang wala mangga. Yung mangga yan eh. Tapos yung sinisilip kong yun, kulungan din ng baboy yan. Kaso lang, wala namang baboy na nilagay si bayaw ko. Kaya ang nilagay na lang sisiw.
Mabalin na ng kandang.
Tatlong inahing manok na sa loob na may sisiw.
Nariya ko.
Ha?
Nasinda naluto mga
Ayan.
Ikaw magluto ng pansit.
Hindi na rin mo maluto kasi amok amok ya dan maluto sa.
Yan lang libangan dyan.
Ikaw magluto ng pansit magina.
Hmm?
Ikaw magluto ng pansit magina.
Paikot-ikot lang. Galaw, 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 galaw.
No sigmat yung magluto ng akal na. Saka baklit niya.
Galaw, galaw.
Ano marin na pero ako na ako ah.
Para hindi ma-stroke, galaw, galaw. Pag naka-isang metro na, di papahinga na.
Ano mabalin to, bago mabalin ilay ka. Ano kung yo, makonri kwa.
Up, yan. Galaw, galaw lang.
Pansit namin delikado, madasang dumailan.
Ganyan lang yan eh. Baka sakaling malagyan ng kulungan ng baboy eh. Di isa ring libangan. Damit yan, no? Daming manok yan dyan eh.
Kung normal te, may na
Baboy ang walang amoy. Yan. 4, 5 by 4.
baka magkulit konti na ako ng normal na ang kamay.
5 by 4. Baboy ang walang amoy. Hirap din. Mahirap din maghukay ng kulungan ng baboy. Mahirap maghukay kulungan ng baboy. Kulungan ng baboy. 10 ang ilalagay, 10 piraso na kulungan ng baboy.
Kasi dito ka eh. Pagka ganyang walang kasinong gawa, eh parang kwan. Parang mahina ang katawan. Kailangan medyo may ginagawa-gawa ka. Oh. Ganyan lang yan. Kasi pag hindi mo ginalaw yung katawan mo at lagi lang nakaupo, siyempre pag nakaupo, nagwa-wifi, hindi maiwasang hindi ka kakain, ganun ganito. Pag nasimulang kumain, ayan, kain na ng kain, kaya dapat galaw-galaw lang. Sige. Hawak ang bareta, 1.5 meter na bareta, 36 mm. Oh. Mga nasa kwan yan. Mga nasa 6 kilo yan, mahigit. Baretang yan. Yung oras na yan eh, talaktak ng pawis niya. Ay, mainit. Meron naman ano dyan, nakasanggang konting ano, parang silungan lang ng yung lilim ng ano, manok yata. O di kaya yung katuray, parang meron diyang puno ng katuray dyan sa lugar na yan. Yan ang balak kong kwan nga, no? Kasi pag natapos na yung kulungan ng manok, eh susunod ka kako yan. Ayan, tama. Tapos na yung kulungan ng manok. Kaya ito naman ang isusunod. Hukay-hukay lang. Hukay-hukay lang. Hukay-hukay lang. Siguro yung hukayan yan, may ano pa yan eh. Mga nasa apat, mga 4 na metro pa yan. Hukayin yan. Tiyaga-tiyagaan lang. Tiyaga-tiyagaan lang. Sige, hukay. Hukay ng hukay. Tiyagaan lang sa paghuhukay. Kasi ang kanila, sabi niya, nakalubog na hollow blocks tatlo eh. Pero malalim na yung tatlo eh.
Yan ang babuyang walang amoy. Maobserbahan ngayon niya kung talagang walang amoy yan. Babuyang walang amoy na yan. Pahipahinga muna, pahipahinga. Pahipahinga muna. At papaspasan na natin. Sige. Para matapos na agad. At uuwi muna. At magpapaligo kay GF. Dito na lang po. Share, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo.